Bro, may kalaban na naman tayo, Baw.
Sige, tulak lang!
Puta, anong dapat hindi mahiya? Mahiya kayo, putik na yan.
Mahiya talaga kayo.
Ang t*** ng work nyo, bro.
Dapat naman talaga mahiya kayo sa trabaho nyo ngayon.
Hindi kami nahihiya, hindi kami nahihiya, hindi namin kinakahiya itong ginagawa namin.
O, sos, anong hindi nakaka... Mga wala pa nga sa minimum yung mga nakukuha nyo dito eh.
Uy!
Sinabi ko lang naman, sayang lang pagpapaguran nyo.
Sayang lang pagpapagura mo.
Oo.
Ganon din yung pinaparating mo eh.
Pwede naman kayo dito na lang. Gusto nyo dito lang kayo sa grupo na.
Ito lang, nag-uusap pa tayo eh. Baka mamaya may magandang i-offer ako sa inyo, di ba sayang naman?
O sige, bilang pagkakaibigan natin, mag-construction to
Oh.
Uy!
si ano.
Ba't ako mag-construction?
Pumapayag na ako.
Oo.
Pero magko-construction siya kung umabot ka ng three hundred K followers sa loob ng tatlong araw.
Ay,
Ayun guys, lapit na maayos yung cup ngayon. At punta natin sila Otits. Yun, sa ano. Ay, sir, hello po.
Ay! Kalabaw, yung ano daw, yung mga kalakal.
Ah, sa...
Pinapaano na daw ni Foreman yan.
Saan po? Yung nasa labas?
Nandun sa labas. Oo, kasi nagkakalat na doon. Kailangan malinis na rin.
Ah, bebenta na po?
Oo, sabi ni Foreman, para malinis na doon.
Ah, sige po. Sige, punta ko lang po sila, Tito Otits. Kuya, salamat po ah.
Sige po. Ayan, usapin mo lang.
Hello po, kuya. Eh, guys, ayun yung mga ano natin dito. Yung mga kasama natin dito. Mga magagaling na pintor yan. Ano sila, Otits? Uy! <laughs> Hindi pa kayo naging...
ito kakagising lang oh.
Hindi kayo nagigising sa grinder?
Hindi.
Ha?
Tawag dito eh kasi kakatapos lang kasi natin kumain, di ba?
Taka, sobrang ingay na ng grinder, di ba kayo magising?
Kakatapos na mag-break eh.
Uy!
Anong oras na? Ano kakatapos na mag-break?
Teka lang.
one forty-four na oh.
Siyempre, break, break time sagad. Break time sagad. Bakit? Ano naman dito ka?
Hindi.
Break time mo.
Akala kaya kasi patapos na kasi yung bahay, kaya kaya yun na yun eh. Hindi, pero ito, may sadya kasi ako.
Bakit? Ano?
Sabi ni Foreman pala, Tits, ano, benta na daw natin yung mga kalakal dun sa labas.
O tara!
Ano?
Ano?
Benta na. Ay, kanino yun? Yung sa atin na yun.
Oo! Kanino ba pupunta yun?
Ah, yun ang hindi ko alam. Baka paghatian.
Hindi, sige, ganito na lang.
Hindi, ang sabi sa akin ni Kuya, pwede natin paghatian yun.
Ah,
Uy!
Ano tayo?
Pwede. O tara, benta na natin!
Oo! Ano?
Tara!
Tara, tara! Ano?
Tara! Tara na!
Tara! Ano?
Tara, ano na tayo?
Maghanap na kayo ng karton kala Mayor.
Kayo pa kasi nahihiya eh. Bern, ikaw na kaya.
Kayo,
No, ka.
ikaw na, ikaw yung malakas dyan kay Mayor Tits eh.
Tapos lamang kayo sa atin. Ako na lang.
Pantay-pantay tayo dito pare, fifty fifty
Yor?
saan kahit soft drinks lang sa
tayo.
Yor?
ano?
Yor!
Yor!
Hapon po, Yor.
Magandang hapon din, Tito Otits. Oy, Baw.
Yor!
Eh, Yor. May inutos kasi sa amin si Foreman eh. Eh, hindi namin alam kung saan namin ilalagay yung mga kalakal eh.
Na. Eh, may ano dyan, karito na.
Baka pwede kami manghiram.
O sige, na, nandyan lang naman eh.
Gamitin namin ah.
Oo, nandyan lang naman. Wala naman gaga oo, walang gagamit dyan.
Ay, ayun, pwede yun. Yor, thank you ah.
Oo.
Yor, salamat Yor ah.
Baka kailangan ako dyan.
Eh, mga mer...
Di na.
Di na! Ano na lang, merienda lang tayo mamaya.
Ah, meron tayo mamaya ah.
<laughs> Yor, salamat, thank you ah.
Oo.
Yor, thank you ah. Yo! <laughs> V I P ako ngayon guys oh.
Wow. Tama ba ang naisip mo kami nagtutulak?
<laughs>
Ba, parang lugi ito ba ba? Kaya nga eh.
Pare, ha, pantay-pantay tayo sa atihan. Walang malulugi, kayo lang.
Wow.
<laughs> Uy lang yun.
Nakakaya pa, di naman dami mga tao.
Taka, ba't kayo mahihiya?
Sama. Huwag ka na, huwag ka na mahiya.
Taka, mga vlogger tayo eh.
Naku, Baw.
Kaya may tol!
Baw, may kalaban na naman tayo, Baw.
Itulak lang!
Puta, anong dapat hindi mahiya? Mahiya kayo, putik na yan.
Maya talaga kayo.
Ang trash ng work nyo, bro.
Oo talaga.
Ano bang ginagawa niyo dito? Tara na, hayaan niyo na
Dapat talaga
Ayun na,
yan.
ikahiya yung mga ganyan, no?
ayun na.
Wait lang.
Yan.
Teka lang, kinakausap
Lala, lala,
Nagsasalita pa eh. Nagka
namin kayo eh.
lala, lala.
Huwag natin kausapin yan.
kinakausap pa kayo, mga ano kayo eh.
Ano ba?
Ano na naman mga pakulo nyo yan?
Ano ba
Mga
Uy,
problema niyo?
pa...
uy, uy!
Pa...
Uy, tayo na, bakit?
Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang.
Pag ako tumaob ba? Uy, pag ako tumaob!
Dick, ano bang problema niyo?
Hindi, ba't, ba't anong ginagawa nyo?
Eh, inutusan kami ni Mayor eh. Magbibenta kami ng kalakal.
Ano naman pakulo to, tits? Pa... Mga paano na naman kayo tawag?
Inang yan, nagkakalakal kayo. Kakalakal, nakabidyo.
Hmm.
Ah, tas sa huli magpo-promote ng <laughs> putik na yan.
Ano naman? Makita mo ba ako? Sige, pag wala to, ano?
Eh,
Mukha ba kami nagsusugal?
Kaya nga eh.
Ikaw nga nagsusugarol eh.
hindi, aminin nyo na lang na doon na din kayo kumikita.
Oo.
Oo, oh, edi ano naman sa'yo, kumikita kami, at least may extra
Mga paawa kayo.
Kung mag
income.
Ayun nga.
man kami, at least pinagpaguro namin yung ano
Oo.
Ayun nga, eh, ipapakilo nyo yung mga bakal.
namin.
Pabakal, mga plastic, tapos ipang lang din.
Oh. Oh, hindi namin pasusugal ha.
Ang ina nito mga...
Kaya lang kami nag... kasi kailangan namin ng...
Huwag kayong mga pakitang tao sa ano, yun sa mga viewers nyo.
Eh, nakakatawa kayo. Pinaghihirapan nyo, kuhanap kayo mga plastic, mga bote, tas ibebenta nyo.
Oh. Oh.
Tas ngayon, ano mangyayari doon? Hindi nyo naman iniipon yun, ipang yun eh.
Uy, bakit mo ba laging inaano sa amin yung...
Susugal.
Eh,
Bakit ikaw, hindi ka ba...
nag ako, pero kaya ng pera ko kayo ito, galing sa kalakal, ipang nyo.
Ito nga.
Nga kami ng pera para may kami.
Ano bang inaano mo?
<laughs> Ganda din ng ano nito, mindset din, mindset.
Okay din trip nyo ah.
Pero, ano yung sabi nila kanina na nahihiya daw sila?
Ang ano? Hayaan nyo na kayo ba yan?
Dapat naman talaga mahiya kayo sa trabaho nyo ngayon.
Hindi kami nahihiya, hindi kami nahihiya, hindi namin kinakahiya itong ginagawa namin.
O, sos, anong hindi nakakaya? Mga wala pa nga yun sa minimum yung mga nakukuha nyo dito eh.
Uy! Ikaw ah, lagi mo na lang tinitira yung mga minimum wager. Ano naman problema kung nag-minimum yung kinikita namin?
Ako, Otits, di ko dinamay ah. Sinabi ko lang naman, sayang lang pagpapaguran nyo.
Sayang lang pagpapagura mo.
Oo.
Ganon din yung pinaparating mo eh.
Pwede naman kayo dito na lang. Gusto nyo dito lang kayo sa grupo na.
Ayaw namin, ayaw namin, ayaw namin, ayaw namin.
Lo, tara na, tara na, tara na, tara na. Kaya na kayo ako. Sige na, sige na, sige na.
Ayaw namin.
Tara na, tara na.
Hindi, wag na sumunod. Teka lang, nag-uusap pa tayo eh. Baka mamaya may magandang i-offer ako sa inyo, di ba sayang naman?
O sige, bilang pagkakaibigan natin, mag-construction to
Oh.
Hoy!
si ano,
Ba't ako mag-construction?
Sige na.
si Kulot sa amin, ano?
Hayaan mo na. Oo, oh, sige, G. Mag ano ka daw, construction.
O, mag-construction, narinig nyo ha?
Oo.
O.
O, pumayag na.
Oh, mag-construction ka. Oh.
Oh, narinig mo, narinig mo.
Pero mag-construction. Oh, pumayag na ako.
O, pumayag.
Oh.
Pero mag-construction siya kung umabot ka ng three hundred K followers sa loob ng tatlong araw.
Ay, ano yan?
O bakit?
Bago na naman pakulo niyo yan eh.
O ano nito?
Hindi ako aabot ng ganun, Reidict. Nakikita mo naman eh. Hindi ako aabot ng ganun, tatlong araw.
Ayun nga eh, titingnan nga lang natin, titingnan nga lang natin para mapag-construction natin. Oh, ito, nilalait ka, oh. 'Di ba? Hindi naman naabot, 'di ba?
Hindi naman.
Oh, oh, wala, walang, wala, hindi nanginginig.
Okay lang.
Pero pag umabot ako, sa loob ng tatlong araw, magiging construction boy namin to ha.
Oh. Oo, ikaw ba?
Sige.
Ikaw maging mason. Susundin ka nito. Oh, sa akin ang galing. Sige.
Oh, usapan lalaki ha.
O, usapan lalaki.
Usapan lalaki.
Tapos, ito malupit dyan, no.
Di ba ano, ko, paano kung umabot kinabukasan, di ba mabilis eh. Di, pag-constructionin mo agad, pa, sa, ikaw na bahala dito magutos.
Tara na, yaman na yung mga yan, yaman na yung mga yan.
Sige na, bahala na kayo dyan.
Lahat tayo magagawa.
Ayaw namin kayo kausap. Ang dami niyong paliwanag.
Lahat tayo mga ano dyan.
Wow.
Ano? Ah, seryoso ba talaga yun?
Pag umabot daw ako three hundred followers eh.
Okay, abot yan, Tits. Magtiwala ka lang. Ano ba? Tangina na, kaya-kaya ng mga viewers natin yan.
Hindi na ako umasa. Hindi na ako umasa, tara na.
Oo, kaya-kaya ng mga viewers yan.
Kunin na natin yung mga kalakal.